Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, nagbabalik po tayo sa Wellness Tips dito lang sa Health Check Plus. Alam na alam natin na ang ating mga health checkers na seniors ay kadalasang hirap na sa paggalaw-galaw at pagkilos. Kaya naman para ipagpatuloy ang usaping health and wellness para sa ating mga senyor at senyora, pag-uusapan natin ang ilang mga tips para mapanatiling active pa rin ang kanilang lifestyle ng ating mga senior citizens, kasama ang isang yoga teacher na bihasa sa Vinyasa Chair Yoga at Inside Flow Yoga. Siya ay nagpa-practice sa Pranalaya Yoga and Wellness Hub. Check na check na araw po sa inyo, Miss Cecil Llanilo.
Hello po, magandang araw sa ating mga health checkers. I am Cecil and I am Baguio-based po.
So bago po tayo magsimula, Miss Cecil, kwentuhan niyo naman po kami, paano po ba kayo naging teacher ng yoga?
I was a very parang active gym buff dati. Tapos my OB told me to slow down kasi nagkakaroon ako ng bleeding problems and the like because of the age na rin siguro. Tapos sabi niya, take an exercise or a routine that would be very gentle on you, yung walang mga lifting, walang pressure sa running, sa mga joints, ganyan. Kaya sabi niya, she recommended to practice yoga, maghanap ng studio. Eventually, became my lifestyle. Kaya kumuha na rin ako ng teacher training. So I started with that.
Very inspiring. Talagang very inspiring, Miss Cecil, no? Because parang yung body nyo na po yung nagsabi to slow down. Kaya po pala kayo ay nasa yoga na ngayon. So, let's go into your practice po.
Yes.
Nabanggit ninyo na kayo ay teacher na po ng yoga ngayon at ang inyong practice po ay mainly Vinyasa Chair at Inside Flow Yoga. Ano po ba itong mga klaseng yoga na ito? I-explain po natin sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood.
Okay. Mainly Vinyasa is different from, Vinyasa is a more, it's a larger style ng yoga. So, si chair yoga lang is under the wing of Vinyasa. It's Using chair as a tool or as a prop to practice. Si Vinyasa naman is well-rounded or medyo mas flexible siya and a friendly practice as against yung ibang style ng yoga. Kasi itong si chair naman, although it caters to senior and the elderly or yung mga may medical conditions, it doesn't limit yung practice sa mga seniors and mga medically parang impaired or yung may limitation sa movements. Ito rin yung pwede rin kasi mag-practice ng chair yoga yung mga nasa office, sa 15-minute chair yoga practice o kaya mga ayaw humiga <laughs> sa mat, yung mga ayaw mag-mat, pwede sila sa chair. Inside flow naman is medyo dynamic flow. It's a playful and spontaneous play of movements. Kaya maganda lang na ano, na halo-halo yung mga ano na yon, yung mga styles ng yoga na yon kasi there are different kinds. Yan, ganun lang yon, Teacher Ellie.
Dami po. Oo nga, Miss Cecil, ang dami po palang mga types of yoga, no?
<laughs>
And very interesting kasi magkakaiba yung parang ina-address po nila and it caters to everyone po, no?
Yes.
So, nakikita ko na marami sa ating mga health checkers ay pwedeng maengganyo sa pagpa-practice ng yoga after nitong interview natin.
Yes.
Ano naman po yung mga benefits? Kasi po nabanggit ninyo, kayo po yung self na po ninyo ang nagsabi to slow down, to take it slow, gentle, no pressure, and yoga really helped with this. Ano pa po ba yung mga naging benefits po sa inyo patungkol po sa pagpa-practice po ninyo ng yoga?
Oo, okay. Sige, yung para sa akin lang at from my speaking for myself lang naman ito. Syempre aside from the mobility and flexibility, I started kasi <laughs> hindi ko man lang ma-reach yung toes ko. Parang ganon. So aside <laughs> from that, eto yung range of motion mo, mag-i-improve siya, muscle building, the strength, and yung breathing exercise. It will all come to ano, isang parang it's an holistic approach kasi kaya lahat-lahat kasama na. Your mental health, the physical aspect, emotional aspect, and everything will follow.
Sa practice niyo po ba, Miss Cecil, nakikita niyo din po itong mga effects na ito sa inyong mga students?
Ah, yes, of course. Makikita mo naman yung improvement nila. Kaya they always come, babalik yung mga yan. Nahahanap sila kasi ng mga something that they can sustain na medyo mas friendly sa body nila kasi we always ask them to listen sa katawan. Kung basta hindi nila pipilitin yung sarili nilang gawin ito, buhatin ito, o kaya something that will endure yung kanilang <laughs> katawan. Kaya it's a very friendly practice.
Totoo po yan. Alam niyo po, Miss Cecil, napapansin din po namin na dumadami ang ating mga senyor at senyora na nahihilig at sumasali sa mga activities tulad ng yoga. Ibahagi niyo po sa aming mga health checkers, ano po ba yung mga pangunahing pagkakaiba sa pagtuturo ng gentle yoga or yung mga iba't ibang types ng yoga na inyong tinuturo sa mga medyo may edad na po kumpara sa mga bata pa?
Okay. Sige. Dun sa gentle yoga kasi, since yoga incorporates breathing sa mga movements, yung gentle yoga for the seniors would entail a gentle movement. Siyempre, yung kanya medyo slow pace ng konti and to differentiate it from restorative, kasi meron din tayong restorative yoga. Yung gentle yoga na yan is, although slow-paced siya, it doesn't mean na hindi siya challenging. So it will also require them to stretch, to flex in a mindful and parang ano, mas adaptable sa body nila. Kasi we have different anatomical structure. So, yung magagawa ni Anna, pwedeng hindi magawa ni Rose, parang ganon. So, we ask them to adapt yung body nila so kung ano lang yung kaya nilang gawin. So, that's how we differentiate it with yung mga intermediate or yung mga very, very dynamic types of yoga. But ano ha, pag anuhan, ikwan lang natin para sa ating mga health checkers, let's <laughs> differentiate parang yung religion <laughs> with yoga kasi maraming matatanda ang laging nag equate ng yoga with religion. So let's do away with that mentality. Mindset lang. It's we have yung physical aspect lang ng yoga, please. <laughs> Yun lang.
Yes po, no? So, meron po palang mga misconception na ganito, Miss Cecil. Marami po kayong na-encounter na ganito, lalong-lalo na po sa ating mga seniors.
Marami!
Maraming ganyan.
Marami.
Kaya they shy away from the practice.
Ano Yun po pala yun. So, sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood, lalo na po sa ating mga seniors. So, tulad nung nabanggit po ni Miss Cecil, no, hindi natin ina-equate ang religion sa yoga. So, medyo may pagkakaiba po ito. Tama po, Miss Cecil?
Tama, you're right. Exactly. Opo.
Balikan lang po natin ng konti, Miss Cecil, kasi kanina pinagkukwentuhan natin, no, kung ano ba yung pinagkakaiba kapag medyo may edad na versus pagbata pa yung student, no, sa yoga. Meron po bang mga dapat na pose na kanilang kailangang ingatan or iwasan kapag po sila ay mga seniors na?
Well, depende yan dun sa pangangailangan ng katawan ni senyora at saka ni senyor. Una-una, they have to check in with their doctors muna. Kung sila ay okay na any physical movement, yun muna ang unang tignan. Pangalawa, they should be willing kasi yoga is for the willing. <laughs> Kaya dapat sana tignan muna nila kung okay sa kanila. And especially dun sa mga medyo senior natin, kasi sabi nga ni Joseph Pilates, you are only as young as your spine. Parang ganon. <laughs> Ano ba yun? Yung ganon niya. Kaya we have to be very, very, very mindful about yung mga postures or yung mga tinatawag nating asana sa yoga with regard to the spine. Kasi irreversible na kapag merong mga injury, tapos yung tungkol sa pag may hypertension, ganyan. Titignan pa din kung ano yung mga poses to avoid. Ganyan.
Naku, Miss Cecil, talagang maraming nakarelate dyan, no, sa mga, lalong-lalo na nung binanggit ninyo yung hypertension. Kasi marami po sa ating mga senior citizens ay mayroon ng mga kakaibang mga sakit tulad ng yung hypertension, diabetes, no? So maganda na na paalalahanan natin ang ating mga health checkers. Magpa-check po muna sa doktor kung merong mga dapat iwasan na mga poses, no, kapag tayo ay magta-try ng yoga. Miss Cecil, marami po tayong mga health checkers din na senior citizens na nakikinig at nanonood ngayon. Kausapin po natin sila para sa mga dapat tandaan para mas safe at iwas aksidente habang sila po ay nag-e-exercise tulad na din po ng pag-yoga.
Yung mga ano, no, yung mga kailangan tandaan lang. Yeah, so una lang just to go slow.
Go slow with the process. You trust the process. And wag mag-overdo. Kung minsan kasi we tend to, yung show off kung minsan. <laughs> Tapon muna natin yung ego natin kasi doesn't mean na kaya natin na gusto na ng katawan. Yung mga tipong ganon. In yoga kasi we use props, gaya ng chair, ng mga blocks, ng mga strap, ng mga yoga straps. So, there's no shame in using those props. Doesn't mean na kapag gumamit ng mga props na yan, eh, we're less than the yogi that we are. Parang ganon. And most important, we listen to our body. Kung ayaw na, masakit, stop and pause. Pause lang naman, not quit. <laughs> Yun lang.
Yun. Ang ganda nung nabanggit ninyo, Miss Cecil, talagang listen to our body, no? So yan yung laging sinasabi, lalong-lalo na po ngayon na ang usapan natin ay tungkol sa mga senior citizens natin, ang mga health checkers. Miss Cecil, pero alam niyo po, marami sa kanila, sa ating mga health checkers na senior citizens ay napaka-active pa rin ng lifestyle. So dahil gusto po natin na mabuti rin na gumagalaw-galaw sila, ano po yung mga tips ninyo para mas mapabuti naman ang kanilang balance and coordination sa pamamagitan po ng either yoga or iba pang mga exercises?
Oh yeah. Yung balance kasi, it doesn't really mean na keeping upright na lang. It's a means of parang sa latter stage ng life kasi it's more of independence na. Kasi syempre ayaw naman natin na pagtanda natin eh, laging may nakaalalay, <laughs> laging meron tayong mga tungkod. Kaya we talk of independence. Para dito naman, for balance, we just be consistent at saka keep discipline sa katawan natin kasi you won't always be motivated. Ang hirap maghanap ng motivation sa kahit anong routine, any forms of exercise. Ang kailangan natin is discipline para ma-maintain or ma-sustain yung ating itong ating practice o kaya whatever exercise na meron tayo. Kaya yun lang naman, better na lang na mag-alaga ng sarili ng isang oras sa isang araw or 30 minutes or even 10 minutes kesa mag-alaga ng sarili later on sa ating twilight <laughs> years. Mas maganda na yung ganon. Just to keep mobile, flexible. Kahit hindi nga flexible, eh, basta ano lang, maging mobile lang tayo.
And syempre kasi yung fall, the fall, yung mga pag nadudulas, yan ang pinakamadalas na injury ng ating mga seniors lagi. So if maiiwasan naman, bakit hindi? Yan.
Naku, tama po yung nabanggit ninyo, Miss Cecil, no? Talagang iwas na iwas tayo dyan sa pagkahulog or falls, no? Lalong-lalo na po sa ating mga seniors. Ang ganda din po nung nasabi ninyo na keep mobile, kasi gusto po natin na talagang sila ay gumagalaw, no? Nabanggit po ninyo kanina, Miss Cecil, about flexibility and range of motion. Kung kanina napag-usapan po natin ang balance and coordination, meron po ba kayong ma-advise para naman po mas maganda ang flexibility at range of motion ng ating mga seniors?
Yeah, sa yoga naman, even sa chair yoga, itinuturo pa rin yung ano, yung mga range of motions, yung mga movement na yan. Mai-incorporate yan together with the breath work. Kasi sa breath work na yan, kasama yung pagkaroon ng every time you move, you keep breathing. Sabi nga ng isa nating kilalang yogi, I forgot the <laughs> name. If you can breathe, you can practice yoga. Yun pa din. Kaya ating, yung mga flexibility na yan, it has always something to do with being consistent at saka discipline lang. Keep walking kung walang ano talaga, basta konting disiplina lang sa sarili. Yan.
Consistency and discipline, no, Miss Cecil? Yun po yung ating message sa ating mga nakikinig na health checkers, lalong-lalo na po sa ating mga seniors.
At
Ayan, consistency and discipline ang kailangan para ma-maintain ang ating flexibility at range of motion. Miss Cecil, ano naman po ang tip ninyo para sa mga health checkers natin ng mga seniors na gustong magsimula at subukan ang gentle yoga?
Okay, yung mga para sa ating mga seniors, mga health checkers po dyan na nakikinig ngayon. Unang-una, gaya po na sinabi ko kanina, consult with your physician muna. Alamin kung alin yung mga dapat na mga iwasan kasi meron tayong mga seniors na merong spine problems gaya ng scoliosis o kaya mga hypertension o kaya mga bone problem. Yung mga yon pwede kasing kumbaga customize yung practice para sa kanila. Para alam ng teacher kung alin yung mga iiwasan. Pangalawa, maghanap sila ng teacher na qualified teacher para igabayan sila doon sa kanilang practice. Ganon. Tapos, and Yeah, just enjoy. Kasi in the long run naman, sila rin ang makikinabang dun sa ginagawa nila. It will be enjoyable. Mag-enjoy din naman sila while they do that, yung mga practice na yan. It won't be boring kasi maraming way para we modify naman yung mga poses na ginagawa. Pag hindi kaya ito, o subukan ito. Gamitin natin ito, ganon. Ganon yung ano, hindi basta o buhatin mo to, hindi ganon. Yung <laughs> hindi, yoga is not anything like that. So, ganon. Ganon siya, Teacher Ellie. And ganon siya, mga health checkers.
Bago po tayo magtapos ng ating panayam, Miss Cecil, imbitahan po natin ang ating mga health checkers sa inyong studio at mga classes. Nagtuturo din po ba kayo online?
Yes, mga health checkers, I am teacher ng Pranalaya Wellness and Yoga Studio sa Baguio. If you are in Baguio, please visit us. And meron din, nagtuturo po ako ng online since I started online din kasi inabutan kami ng pandemic during our training. Kaya I will let you know yung pong link o kaya just reach out kung gusto po ninyong magsimula sa gentle yoga or chair yoga.
O ayan mga health checkers na senyor at senyora, alam niyo na po kung saan maaaring kumonsulta at mag-practice ng gentle flow yoga. Miss Cecil, bilang isang yoga teacher, ano po ang tip ninyo para sa holistic na pangangalaga ng sarili, lalong-lalo na po sa ating mga seniors?
Okay, it's a very broad question, ano? Basta halimbawa lang na kung gusto nilang magkaroon ng quality life, simulan lang nila sa self-love, alalahanin muna nila sa self-care. Gusto naman nating maabutan pa yung mga apo-apo natin, makipaglaro pa. So let's think about that. Kahit hindi naman siya yoga, merong ibang mga practice na pwedeng gawin para pahabain <laughs> o kaya improve natin yung quality of living natin. So, yun lang. Choose your style ng yoga na pwede na pwede niyong i-sustain. Yun lang po.
Oo nga, maraming maraming salamat po muli, Miss Cecil Llanilo, para sa inyong check na check na wellness tips.
Mga health checkers, tandaan, have an active lifestyle para sa supported ang healthy aging. Check na check dito lang sa Health Check Plus. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayad, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng eksperto, ang Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Be a health checker.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, 10,000 na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang 15,000 sa pagtatapos ng 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!